Hi guys, good morning. Nanganak na daw yung ano girlfriend ni Aidan. Nanganak na. Where? Hala. Puntahan natin.
Khairi?
This one.
Don't go near, huh? He will bite.
Ah, there. Inside the ano. I-zoom natin. Ayan siya. This one mama dog, ha? There mama, ha? Ah. Yung sa may 3-floor house, si aso nila yan eh. Diyan siya nanganak.
उसिन जाउने काप्ने फेरि।
I will take one. When become big, after 1 month. That one, Aidan, ano ah, son? Wow. That one, Aidan, son.
अनि बुबा के त
Her Aidan girlfriend. Aidan girlfriend, this one. Not yet finish or finish?
Oy, Khairi. Oy, Khairi. Oy.
I think finish. Say good night. Good night, everyone. Good night, everyone. I'm reading a storybook. <laughs> Hawak na yan, ah. Pau Pau, the Promise Breaker, ah. Nakinig lang siya ng seconds. Tapos kinuha niya na yung book. Ah? Tantan. Good night na. Night night, everyone. Tutulog na kami. Na. Tutulog na. Oh, good night na. Good night. Busy sa book. Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Habang papalapit ng papalapit ang araw ng Christmas, palamig ng palamig ang panahon. Lalo sa madaling araw hanggang alas 9, ganyan. Lalo kapag hindi pa sumisikat ang araw ay sobrang lamig. Pero pagdating naman na ng ano, tanghali-tanghali hanggang alas 4, okay-okay naman ang weather. So umaga lang talaga medyo struggle. Ang hirap bumangon <laughs> kasi ang lamig. Pero pasalamat ko lang talaga at ano, warm ang aming bed. Ay, medyo masakit ang aking likod.
Ayan, nandito pala ako sa kusina kasi nagpapakulo ako ng gatas para makapag-tea na tayo. Para kahit papano maanuhan ng maligamgam na inumin ang ating sikmura. Ayan, kumulo na. Gatas. Oops. Yay! Alam nyo guys, dito sa Nepal, usong-uso ang sakit sa liver at saka sa kidney. Dahil siguro ang mga tao dito mahihilig uminom. Ano, kilala nyo si Pisa, yung tinatawag naming Pisa, yung nagtitinda ng chatpat dati. Di ba ang payat-payat niya, no? Okay-okay naman siya noon. Tapos, nung makita-kita ko, sabi ko, bakit ang laki na ng tiyan niya? Ayun, meron siyang kidney failure at saka liver daw. Ngayon, 3 days ago, itinakbo siya sa hospital. Hanggang ngayon, hanggang nasa hospital pa rin. Tapos, sabi ko, Papa, kasi pag ganun guys, ano na, wala na talaga. Kasi ilalagay sa ICU, sabi ng kapatid niya, bakit pa daw ilalagay sa ICU eh? Gagastos lang sila ng malaki. Parang aantayin na lang nila na, basta ganun, hanggang aantayin na lang talaga nila na mamatay yung kapatid niya. Kasi sabi niya, dadalhin mo sa ICU, magbabayad ng malaking pera, sabi niya, tapos mamamatay, kailangan pa rin ng malaking pera. Sabi ko kay Asis, Asis, si Napisa, baka mag-anak niyo. <laughs> Kasi di ba may namatay na isang uncle nung nakaraan, hindi pa tapos ang lamay. Tapos eto, aantayin na lang nila hanggang sa matapos ulit. Hanggang sa mamatay na siya ulit. Kaya sabi ko, kamag-anak mo ba? Kamag-anak mo ba? Sabi niya, bakit? Sabi ko, sa totoo lang, takot na takot ako na may mga kamag-anak kang mamatay kasi talagang damay, <laughs> damay lahat. Ang lungkot, guys. Pag ganyan, ang lungkot. Walang festival, walang kasiyahan, walang party kasi bawal, walang, oy! That's what I'm telling you, eh. Papaya is ready to harvest and you do not like me to get.
You get now.
Ready to harvest na tong papaya. Nung isang araw ko pa sinasabi kay Asis, ayaw niyang maniwala. Eh, this one. This one, no. This one only?
You get two.
Oh, see? Very easy. Look. Hold, anak ko.
Careful, huh?
This one not yet ready.
Ito, nai.
Nay. Not yet ready this one. Only this one ready. We will try, baby. We will try. May papaya kami. Oh, hinog na, oh. Nung isang araw ko pa sinasabi, ready to harvest na, ayaw ni Asis. Kapag ito matamis, Yes, anak ko.
Can I try?
Ang sabi sa akin ni Asis, guys, kapag ito matamis, sabi niya, at walang magiging problema at hindi siya mapait, pwede na siyang harvestin, pwede nang mamigay, ganyan.
We need knife.
Kasi ang gusto lang ni Asis, itry muna niya kung masarap ang papaya. Kasi ang sabi niya sa akin, kapag ang papaya ay hindi masarap at mapait siya, di ba kapag mapait ang papaya, na-infect yun, may problema, may disease yun. Puputulin niya ang papaya sa harap ng bahay. Kaya wag naman sana, try natin. Ano? Okay, try natin. Aya! Ang ganda! Wow, wala siyang buto! Look! There's no seed inside. There's a seed, but little, little, not that much. We need to remove like this. Ah. Ah. Ah, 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 ah. What? Call Papa. Ang tamis. Wow.
Papa!
Ang sarap.
Delicious papaya.
You come, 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 eat more. Ang sarap niya. Ang tamis. You give this one to Ama. Call and give this to Ama. Where's Ama? Give to Ama. Oh, this one give to Sadie. Give this to Saisha. Come.
Give to Ama, Ba, auntie, uncle.
Ah. Ah. Oh, be careful, ah.
You need to be careful, huh? Don't
Papa sweet.
Careful, huh? You hold both hands. Give for Ama, Ba.
Give to Ama, Ba, and Saisha.
Uncle, auntie.
Ah, ang sarap. Oh, natikman na natin yung unang bunga ng ating papaya. Nahinog siya sa puno. Masarap talaga pag hinog sa puno. Ayan, pwede na tayong makakuha ng papaya para sa ating tinola. Sarap! Hi guys! So ayan, kain na tayo. Katapos lang namin maglinis at nagluto. Ulam natin ay sag at saka patatas. Ayan. At ako ay paalis. Paalis kami ni Tonton. Ngayon ay birthday ni Anika at nag-i-invite si Josibel. Wala naman ano, handa-handa pa lang. Punta lang doon, kakain lang saglit, tapos magpa-practice kami ng sayaw. Kasi, ang mga bata, pinapractice namin sumayaw para sa intermission number sa program namin. Christmas party. Pero ang mga mamsis kasi, wala pang practice. Di pa namin pinapractice yung sayaw. Kaya, nagyayaya siya doon kahit saglit lang daw. Bali ngayon kasi, nasa school pa lang sila at may cutting cake sa school. Tapos namigay din ng mga konting pakimkim sa mga kaklase ni Anika. At saka dadating ang mga in-laws niya. Yung si Buwa at saka sister-in-law niya. Kasi parang si Buwa yata ay pansamantala dito muna siya kay Josibel kasi manganganak na si Josibel, kabuwanan na ni Josibel. So, kailangan niya ng kasama sa bahay. So, nandyan yata si Buwa. Hanggang sa makapanganak siya. Kasi, si Harry hindi pa makakauwi. Baka January, second week of January pang uwi ni Harry. So, ang mag-aalaga sa kanya pag nanganak siya yung sister-in-law niya.
She said last month, why not coming?
Who?
Josibel.
Giving birth? No, this month. This month, what is 31/1? 15, 15, 6, 16, 17. 16, 17.
7 days 1.
Yeah, January 1, 31/1. Yun ang due date niya, 31/1. Kaya sabi nga namin, malamang yung 31/1 mo pwedeng advance, pwedeng late. Kaya lang second baby na niya kasi at saka sabi niya sa gabi daw nararamdaman niya sumasakit. Sabi ko, naku, kailangan mo talaga ng kasama sa bahay. Sabi nga niya, ate, sa gabi pag nagka-emergency ako, tatawag ako sa inyo ha, si kuya maghahatid sa akin. Sabi ko, walang problema. Lalo kapag gabi, mahirap talaga ang gabi. Saan sila maghahagilap ng tuktok? Pero sabi niya, may isang contact siya doon na nagtutuktok. Kinausap din niya kapag yung talagang emergency na talaga.
She's planning to give birth here in ano, Bacolor Hospital only. Not gonna go Bharatpur.
Okay. Can make.
So yun guys. See you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.